Si Maria Magdalena ay isang mahalagang karakter sa Biblia. Ito'y mababasa sa aklat ng Matthew, Mark, Luke, at John na naglalahad ng buhay at ministeryo ni Jesus. Narito ang ilang mga mahahalagang bahagi ng kwento ni Maria Magdalena sa Biblia. Si Maria Magdalena ay unang nabanggit sa Ebanghelyo ni Lucas, Luke eight verse two, bilang isang babae na tinanggalan ng pitong masasamang espiritu. Pagkatapos ng pagpapagaling sa kanya ni Jesus, siya ay naging isa sa mga kasamahan ni Jesus at lalo na sa kanyang ministeryo. Sa Ebanghelyo ni Mateo sa Matthew twenty-seven verse fifty-six at sixty-one, at ni Juan sa John nineteen verse twenty-five, si Maria Magdalena ay isa sa mga babae na nagmatyag sa pagpapako kay Jesus sa krus. Siya ay may kasamang iba pang mga babae na sumusunod kay Jesus. Sa Ebanghelyo ni Mateo sa Matthew twenty-eight verse one to ten, ito ang sabi dito, sa verse one, pagkatapos ng Sabbat, sa pagbubukang liwayway ng unang araw ng Sanlinggo, si Maria Magdalena, ang isa pang Maria, ay pumaroon upang tingnan ang libingan. Sa verse two, at biglang nagkaroon ng malakas na lindol, sapagkat bumaba mula sa langit ang isang anghel ng Panginoon, na naparoon at iginulong ang bato, at umupo sa ibabaw nito, at ni Mark sa Mark sixteen verse one to eight, at ni Juan sa John twenty verse one to eighteen, iniulat na si Maria Magdalena ay isa sa mga unang dumating sa libingan ni Jesus pagkatapos ng kanyang pagkamatay. Nang dumating siya, napansin niyang ang bato na nakasara sa pinto ng libingan ay naigulong na. Pumasok siya at nakita niyang wala na si Jesus sa loob, at nakita niya ang anghel ng Panginoon. Siya'y nagtakbo patungo sa mga alagad at iniulat ang nakita niya. Sa Ebanghelyo ni Juan sa John twenty verse eleven to eighteen, ipinakita na habang si Maria Magdalena ay umiiyak sa labas ng libingan, siya ay nakakita ng dalawang anghel. Pagkatapos, si Jesus mismo ay nagpakita sa kanya, ngunit sa una ay hindi siya agad nakilala ni Maria. Nang tawagin siya ni Jesus sa kanyang pangalan, doon lamang siya nakilala at napagtanto na si Jesus ay tunay ngang nabuhay mula sa mga patay. Ang kwento ni Maria Magdalena sa Biblia ay nagpapakita ng kanyang pagiging malapit kay Jesus, mula sa kanyang pagpapagaling sa pitong masasamang espiritu, hanggang sa pagiging saksi sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Siya ay kilalang tanyag sa kanyang matinding pananampalataya, pagmamahal, at dedikasyon kay Jesus.